Mula pa sa Rizal Montalban papunta ng Palo Leyte. So inabangan talaga natin ang pagpunta nila dito. Si Kuya, Kuya, pangalan mo?
Ricky Remandiman.
Ah, lakasan mo.
Ricky Remandiman.
Taga saan?
Palo Leyte.
Palo Leyte. Ate.
Maripe Bitbit.
Baha?
Maripe Bitbit.
Okay, ito kuya.
Junji Artista.
Okay, so galing sila Montalban Rizal, uuwi sila ng Palo Leyte. Buwan na silang naglalakbay, no? Mula pa talaga napakalayo, napakainit, mula pa sa sa ulan. Ganyan yung mga dinatnan ninyo ate, kuya, no? So, pagdating nyo doon sa ano sa Palo Leyte, may madadatnan ba kayo? May bahay kayo?
Meron.
Ah, okay. So, kumain kayo kanina, 'di ba, doon sa inabangan inabangan ko kasi kayo doon dito, tapos kumain na kayo doon. Ngayon may ibibigay ang P L C sa inyo para pagkain ninyo. Para hindi kayo magutom at pag-uwi nyo doon may pambigas kayo, ate. Tanggapin mo po. Ah, ate, ano po ang masasabi niyo sa P L C?
Maraming maraming salamat po sa ano, P L C. At nabigyan din kami ng tulong at na ano rin kami hindi ako makapagsalita. <laughs> Matutulungan kami ng ganito.
Okay.
Ang ang da, hindi namin sukat akalain na may tutulong sa amin ng ganito.
Hindi ano?
Kasi ang dami na naming dinaanan, ang dami namin ano ng mga barangay. Pasalamat kami at sa P L, ano?
P L C.
P L C at natutulungan din po kami.
Okay. So, ayun, may pagkain na kayo. So, hindi na kayo manghihingi ng pagkain. Pwede na kayo makabili. Ano, kuya? O, bibili ka ng fried chicken, pagkain doon.
Nagugutom na nga raw sila, nangingin, nanginginig na sila.
Ah, nagugutom na. Kasi pagdating doon sa may ano pagkakay, may restaurant doon. So, pwede nyong, ah, pwede kayong bumili ng pagkain doon. Gamit yung pera na binigay sa inyo po. Okay. Saan pa kayo pupunta ngayon after nito? Diretso na. Ha?
Maghahanap kami ng barangay hall, matutulungan namin.
Maghahanap kayo ng barangay hall para matulugan ninyo.
Para bukas ang umaga, yan.
Oo. Ah, saan kayo matutulog?
Maghahanap po kami ng barangay hall na aming matutulugan. Para bukas ang umaga, magbiyahe na naman kami. Maraming maraming salamat po sa P L, P L C sa pagtulong po sa amin at sa ngayon may kakainin na kami do, sa pag-ano namin pagbibiyahe.
Yes. Yeah. Oo.
Maraming maraming salamat po. God bless.
Ikaw, kuya. Okay, ano masabi mo sa P L C?
Salamat po sa P L C na tulong.
Okay. Kay kuya naman, dito naman tayo kay kuya. Ano ma ano mas masabi niyo sa P L C na binigyan kayo ng para may pagkain kayo?
Maraming, maraming salamat po sa P L C na binigyan po kami ng pangbaon, pang kahit konti lang ng pangano, pambili lang namin ng pagkain yun lang.
Okay, ayan. So maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo sa biyahe, ate kuya. Okay, ingat. Sige. Ingat.